Agar, kain tayong mga agar! Huh? <laughs> Palay agar, oh. Sausawang. Mag-uong. Na may kamatis tsaka sibuyas, oh. Mmm. Litson pa Kasi naman eh. cào nha cao nắng cao nắng cao nắng cào nha cao nắng cao nắng cao nắng cao nắng cao ăn cao nắng cao nắng

Hangover sa birthday niya. <laughs> Sabi, walang handa. Kala mo handa sa tabo? Sino? Ganyan. Hmm. Kira na? Ano, nakaka-over sa abroad, magpadala hindi pala, katapusan pa. Hindi na padala yung sponsor. Sabi niya, gusto daw niya, maraming, maraming gin. Puta na, dumami na yung gin, limang gin. Pahirapan mo, mo, mo pang lima eh. Sabi niya, yung papain. Saan? Sabi, hindi mapait, mapait mm -hmm. naman? Oo. Mm oh. -hmm. Masarap yung basilil lechon na? No? Nangarap mm. yeah. <coughs> ito, Aiti? Hindi nga sila eh. Siyempre Ano rami mo? Baka ngayos naman Dalawa na yeah. lang Dalawa na lang <coughs>

Oh, mama yaya kay, do dumi yung kamay ko eh mamaya wait mama ano yung oh. ah. yeah. okay

Guys Anouncing pala mga guys Sa directing na uwi guys May May Multor yung ano guys Team Chungli Sa team Jin Sa ano guys Sa uh, Lucita Robinson Multor kami guys Et Hindi pa ano kami ka kasikat guys may multo na kami buti nalala ko pala yung nga subscribe namin dyan magabang abang na kayo dyan starin kosa yung dalawa guys wala pa eh

Hmm. Makalang dino yung dalawa. Yeah. Hindi nyo lang alam. Kain okay. okay, pala ya. Kain okay. ko ah. Oh, yung mga uh, taga taga-Tarlac diyan. Abang-abang na kayo diyan sa ano, sa Wibis. Nandiyan kami mga alasais Sa Luisita Robinson Tarlac Tarlac City And sponsored by Mr. Gene Company hindi ka Dadayo na, nimbita kami ni Congressman Dexter. Saka ni Mayor Dib. Saka. hindi kami ni ano Mayor Dexter Lidisma at sa Congressman Dave Lidisma tsaka kay ano kay Gobernador ha? yung ha? hmm sabi mo mag tayo ayaw mo pagbigyan sa Merkulis pa naman kukunin ka mo o sa Weebies Hmm? Eh, kasi mo na mo na gaw. Dalawang kilo lang ang kunin namin. Set. Set. ah, ni Dar... Uh, Gumeda Darwin Lirisma, guys. Umalis niyo yung kamay mo. Nibitahan kami sa talak sa may Luisita Robinson iyan oh, na, na, na naman iyan na naman tsaka baka ano ano man naman ni Magdodin yan maminigay rin ako ng sticker ni ano Amos. ni Colonel Busita For Senator sabi din o. natin guys. Kenil Busita, Senator. Saka Mayor ng Kalukan. Si uh, former Senator Sunny Trillanes and Vice President uh, Vice Mayor P.G. Malonzo and congressman Malonzo. sama tim terlani guys. Eh uh, botol nanti guys. Para mba ibar teman tim play yang kalukan guys. Ini dileboro orange. Yuk guys tayo magnestigen. Nestit terlani. Salam ini naman bumba-bumba ini Ha? Stay wait. bumba bumba yang bumbu agbumbasa amin. Okay, leksyon, siraan. Yan guys, paninilay One more pa, wow. one more rice pa. Ma wow. 5 pesos. Loy. Kain loy. Ah. pa payo Oh, one more 5 pesos, Loy. Oh. Masarap yung dukot lo Pagka bagong lo to Dati lo ito Itong dukot Pagkagawan pa namin yan oh. kapatid. Ngayon wala na Ano so, ang pag niya? Ito. Hindi ba ngayon? Kaya maana na pag -aagawan.

Hindi na pala doon ko itong Ubus ang mag-uong loy. Makain ka pala ng ginamos ko ya. Tekna ang ginamos hmm. ni eh. Ha? Ginamos <laughs> Ako ay kayo kasama kumain? Ha?